Hello mga kaluto, magluluto po tayo ngayon ng kuhol po. Hello mga kaluto, magluluto po tayo ngayon ng kuhol po. Bisakol sa Ilocano. Ito po ang isasangkap natin. Kamatis, luya, sibuyas, sampalok, sili, at siyempre po may bagoong. Luluto po tayo ng kuhol na sinampalukan. Yan po, lagyan po natin asin yan, ating lalamasin mamaya. So isasabay na po natin ngayon sa pagpapakulo yung sampalok. Lagay po natin ngayon yung sampalok. Pakukulin po natin yan, tsaka natin dudurugin. So habang tayo po ay nagpapakulo ng sampalok, hugasan po natin to. So ayan po, nalinis na po natin tong kuhol. At pinukpok natin yung likod niyan. Ayan po, pupukpukin niyo po likod niyan para ating nasusupsop. Ayan po. Ngayon po, hanguin na po natin yung sampalok. So ayan, atin pong didikdikin yan mamaya para lumabas ang kanyang natural na asim. So ngayon po, ang pinaglagay natin ng sampalok ay atin na rin gagamitin sa sabaw. Kasi malinis naman po yan. Ayan po. Ayan. May panggalato. Laba-laba yung iya. So, ilalagay na po natin ang sangkap. Yan po, ang luya. Yan, pwede na po natin pagsabayin itong luya, sibuyas, saka kamatis po. Ihulog na po natin. Yan. So, ayan na po. Pwede na rin po natin ihulog yung ating bagoong para manuot ang kanyang lasa. Yan. So, boneless pong bagoong yan. Kaya hindi na po natin dudurugin. Ilalagay na lang po natin. So, ayan po. Kada po magluluto tayo, kailangan pong ating i-control yung alat. Di bali pong medyo matabang pa sa una, sa dulo na po tayo magdadagdag ng alat. Ayan po. So, ayan, antayin na po natin kumulo.
Babalikan po natin mamaya. So, habang inaantay natin kumulo yung ating sabaw, atin munang dudurugin ang sampalok para po lumabas yung natural ng asim. Ayan po. Ayan po, dudurugin po natin yan para po lumasa yung kanyang asim. Kaya durog na durog. Yan. Sasama na po natin yan sa sabaw para po masarap talaga. So, ayan po, mga kaluto. Lutong Ilocano. Walang gata, sinampalukan lang. Ilocano version. Ayan po, kulong-kulo na po yan. Pwede na po natin ihulog yung ito, kuhol. So, tama lang po yung sabaw. Hindi po kailangan masyadong marami. Ayan po. Luto po nito ay pinupukpok po yung puwet para po ating nasisipsip. Ayan po, pinukpok na po natin yan. So, ayan. Yan na po. Lubog sa tubig. Ayan po. So, hayaan na lang muna po natin ganyan. Ayan po, paluto na. Lalagyan po natin ng mustasa. So, ilagay na rin po natin itong sili. Siling panigang. Ayan po, dahon ng mustasa. So, ayan po, ilalagay natin dahon ng mustasa. Lalagyan natin ng kunting gulay sa ibabaw. So, tatakpan po natin ngayon ng konti. Ayan, pwede na po natin ilagay yung sampalok. Sabaw ng sampalok. Natural natural po yan. So, ayan. So, takpan lang natin ng konti. Titignan po natin kung luto na. Ayan po. Ayan na po ang ating sinampalukang bisukol o kuhol. Iba talaga ang asim na natural sampalok. So, ayan po, luto na po. Pwede na po tayong kumain. O, sino pong may gusto ng kuhol? Sa mga Ilocano dyan. Kayo, apo, bisukol ti sidatay tatta. Sinampalukang kuhol. Kain na!